Meron ba kayong kilala na pinagtitiwalaan nyo ng lubos? Isang napakalaking pagpapala ang isang tao na tunay na mapagkakatiwalaan. Para sa inyong mga kababaihan, isa ito sa mga characteristics na binibigyang halaga sa Bible. Ang isang babaeng marangal ay mapagkakatiwalaan. Ito ang description sa Book of Proverbs. An excellent wife, who can find? She is far more precious than jewels. The heart of her husband trusts in her, and he will have no lack of gain. She does him good and not harm all the days of her life. Ganda, no? Ang isang marangal na asawa, sino daw ang makakahanap? Ibig sabihin, rare quality pala ito. She is more precious than jewels. Mas mahalaga pa kaysa mga mamahaling alahas. Ganun sila kahalaga. At ganun sila ka-rare. At kung ganyan ka nga naman, eh sino namang asawa ang hindi magtitiwala sa'yo? Malaking pagpapala ka sa iyong kabiyak. Kabutihan ang gagawin mo para sa iyong asawa habang buhay. Mga Mars, ganyan ba ang pagtingin sa inyo ng inyong asawa? Ay, mapalad ka. Eh, kung hindi pa, aba, kaya kang baguhin ni Lord for the better. Pray tayo? Lord, tulungan mo po ang mga kapatid ko na sumasabay sa panalangin na ito na maging isang marangal na babae, maging isang mapagkakatiwalaang asawa. Kayo po ang humuhubog sa kanilang karakter at mga value sa buhay. At nawa ang iyong banal na espiritu ay kumilos sa kanilang puso para sa pagbabago. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa buhay nila. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.